O, yan na nga ba sinasabi ko eh. O, obvious na obvious na. Congressman Meow Meow. Diba? Kung dati ay parang may kutob lang ako, tatanong lang ako na posible kaya na itong mga moves to oust President Marcos ay parte ng destabilization efforts na Chinese funded. O, kasi yun ang gusto nung nakikialam sa ating bansa na matanggal sa pwesto itong si Pangulong Marcos at ang pumalit ay presidente na mas friendly sa kanila. Eh, nagtatanong lang naman ako nung panahon na yon kasi yung kanyang video about flood control nagawa pang pasukan ng issue about China. Eh, so, posible kaya? Ngayon po, eh, mas obvious na. Eh, sa opinion ko lang naman to. O kasi po, itong script na ito, nagamit na to eh. Naalala nyo nung unang nag-away si President Marcos at PRRD nung may magkasabay na rally sa Davao tsaka sa Luneta. After nun, doon lumabas yung mga efforts para po humiwalay yung Mindanao sa buong Pilipinas. Okay? Lumabas na yan. At ngayon po ay ginawa ng video ulit ni Congressman Meow Meow, isang congressman na taga Dasmariñas ang nakikialam. Okay? At gustong, kumbaga, dumagdag siya doon sa efforts ng mga destabilizers para pukawin yung damdamin ng mga taga Mindanao na humiwalay sa buong Pilipinas. Kung di ba naman ano tong si Congressman Meow Meow, di ba? Taga Dasmariñas, Cavite ka. Ewan ko nga, ilang beses ka na ba napunta sa Mindanao? O tapos makikialam ka sa ganyang mga kaguluhan, ganyang mga usapan. May nakausap ka na ba sa mga taga MNLF, MILF, mga Bangsamoro tungkol sa topic na yan? Eh? Alam mo ba, aware ka ba yung dekadang kumbaga pag-aaklas ng mga grupong sinabi ko para sa kanilang kalayaan, para sa kanilang mga karapatan, para sa kanilang otonomiya, diba? Libo-libong buhay ang nasawi para sa laban na yan, Congressman Kiko. Tapos ngayon, gusto mo naman magkagulo na naman, diba? Eh sila doon, diba? Meron silang autonomous, yung BARMM, yung Bangsamoro. In fairness kay Pangulong Duterte, panahon niya nagawa yon, diba? Meron silang sarili na autonomous na rehiyon where they could determine kung ano yung kanilang future para po maka-move on na sila sa gera at magsimula ng magkaroon ng mas maayos at mas maunlad na future yung mga kababayan natin na Bangsamoro dyan sa Mindanao. Tapos gusto mo magkagulo na naman. Tapos gusto mo magka-ano na naman, magkagulo-gulo na naman sila dyan. Ay, sinasabi ko eh, wala siya ng ka-idea, di ba?
Yung MNLF, yung MILF, matagal na gusto yan. Matagal nang sinasabi yan. Hindi bago itong ginagawa ni Kiko. Pero yung mga taga-MNLF, di ba, nandun sila. Alam nila yung buhay doon, alam nila yung struggle doon. Si Kiko, sa tingin ko, sa opinion ko lang naman, ay sumusunod sa isang script sa destabilization na possibly ay Chinese funded. Diba? Yun eh, yun ang pattern na lumalabas eh. At sa akin, kung totoo yung aking nabubuong teorya dito, yung aking nabubuong konklusyon dito, kung totoong ikaw, Congressman Kiko, ay tumatanggap ng pera mula sa China o kung anumang bansa para ma-destabilize yung Pilipinas, masasabi ko lang sa'yo, mas kasuklam-suklam ka pa kesa sa mga pinakakurakot ng mga politiko dito sa bansa natin. Yung tatanggap ka ng pera para magkagulo sa Pilipinas, di ba? Para iangat yung interes ng ibang bansa, ang tawag dyan, pagtatraidor. Eh, actually, pwedeng kasuhan yan. Pwedeng, may mga, kumbaga, may mga pakiramdam mo nga sa video, may mga nilalabag na batas na tong si Congressman Meow Meow eh. Pero sa akin, yan ang lowest of the low. Mga, kumbaga, mas mababa pa sa pinakamababa. Talagang diring-diri ako sa mga taong ganyan na kaya mong tumanggap ng pera para i-undermine o sirain yung sarili mong bansa. Kung totoo lang naman yung iniisip ko. Sana mali ako, di ba? Pero kumbaga, pa-obvious ng pa-obvious eh. Di ba? Kasi una, yung unang script ng People Power, sablay. Di ba? Sablay na sablay eh. People Power, 100 katao. Di ba? Ibig sabihin, yung following mo hanggang social media lang. Yung mga tao, hindi ready sumunod sa'yo kung saan ka pupunta. Dahil para sa kanila, you are entertainment to them. Di ba? Para kang payaso na nag-e-entertain sa kanila. Di ba? Wala kang pinagkaiba sa aming mga vlogger na sinusundan ng tao para na-entertain sila at na-inform sila. Di ba? So, halos magkapareho lang <laughs> tayo ng ginagawa. Congressman ka nga, wala ka namang ginagawa sa kongreso. Di ba? Talagang nagko-call out ka lang na parang kaming mga vlogger din. Ang pinagkaiba lang, syempre, ikaw, Barzaga ka, nepo baby. O, pero sa akin, yung ma-associate ka, yung maano ka with China, kung you are doing, kung ano yung direksyon na gusto nila, nakikialam sila sa bansa natin, nakakasuka yung ganun. Sa totoo lang, ha. Tapos gusto mo magkagulo na naman sa Mindanao, magkaano na naman, 'Di ba? Walang pinagkaiba yung sinabi mo sa MNLF, MILF, Bangsamoro. 'Di ba? Kausapin mo sila. Nung lumabas yung issue na yan, 'di ba? Meron sila Pantaleon, sila, they are pushing the idea of secessionist Mindanao. Nagsalita yung Bangsamoro, loko-loko ba kayo? Ang tagal naming hinangad yung kapayapaan sa Mindanao. Tapos gusto nyo yan ang problema, Kiko. Hindi na naman ikaw yung lalaban. Di ba? Hindi na naman ikaw yung, ang mas masama dito, ang gusto mangyari, secession. Di ba? Parang gulo na naman sa Mindanao. Kaya nga hindi umasenso-asenso yung Mindanao dahil dekadekadang awayan. Dahil gusto ng mga kababayan nating mga Bangsamoro yung otonomiya o kalayaan. O tapos gusto mo magkagulo na naman, hindi ka naman sasama. Parang rally lang sa people power. 'Di ba? Magtatawag ka, ni hindi ka makatagal. Nung kinwestiyon ka, bakit hindi ka tumagal, sasabihin mo, kayo na lang mag-rally. 'Di ba? O ngayon, ikaw, alam mo, mas maniniwala pa ako sa iyo kung pumunta ka doon eh. Kasi baka mas ma-realize mo yung sitwasyon nila doon. Kung gaano nag-suffer yung mga Bangsamoro dahil sa decades long na struggle nila na ito. Okay? Yung walang mga investors, walang kapayapaan, gulo-gulo, maraming mga warlords, maraming mga patayan. 'Di ba? Wala kang kaalam-alam. Kaya pwede ba? 'Di ba kung gusto mo mag-Romualdez, Romualdez, yun na lang pakialaman mo. Kasi baka doon, baka mas may alam ka pa. Pero sa issue ng Mindanao, yung kanilang otonomiya o yung kanilang kalayaan na sinasabi mo, 'di ba? Huwag ka nang makialam doon, taga Dasmariñas ka. Di ba? Nakikialam ka eh. Buhay ng tao yung pinag-uusapan eh. Sa akin yun lang, mag-Romualdez, Romualdez ka na lang. Diyan ka naman magaling eh. Di ba? Eh, kumbaga, bilib ako sa tapang mo dahil kaya mong banggain yung makapangyarihan na Romualdez. Okay na yun, okay na yun. Di ba? Huwag yung nagpapadala ka. Kung totoo yung hinala ko na ikaw ay tumatanggap. Eh, di, actually, madali lang yan eh. Madali lang i-disprove yung iniisip ko eh. Sabihin mo lang, ang West Philippine Sea ay sa Pilipinas. Yung 9-dash line ng China ay hindi totoo at kathang-isip lamang at we condemn yung mga ginagawang pananakit, pangharas ng mga sundalo, mga Coast Guard ng China laban sa mga mangingisda natin. Kung masabi yon ni Kiko Barzaga, di ba? Babawiin ko yung sinabi ko. Kumbaga, nagkamali ako ng tingin sa kanya. Okay? Ganun lang kasimple yon, di ba? Tayo naman ay ano. Pero sa ngayon kasi ang daming mga signs eh. Na posibleng ganun eh. Anyway, see you po sa next video po natin. Remember po, sa Pilipinas, the Filipino should always come first. Bye-bye guys.